Magandang araw mga ka-anxiety. Uh, nandito na naman tayo ngayon para magbahagi ng ating mga nalalaman at mga kaalaman tungkol sa anxiety disorder, kung paano ba talaga ito i-overcome. Ngayon, ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol na naman ito sa hirap sa paghinga. Kung bakit ito nangyayari at paano ito nangyari. Yan kasi yung mga tanong sa akin. Ngayon, ginawaan ko na kasi ng video para mas mapanood na mapanood din ng iba. Kasi sabi dito sa tanong, sabi niya, Idol, yang parang hindi ka makahinga, tapos parang may bumara sa lalamunan mo, anxiety din po ba yan? Sana masagot, salamat po. Tsaka ito rin, magandang araw sir. Ako po ay matagal nang na-diagnose ng anxiety. Ba- ba't ganun po? Pakiramdam ko kapag nara- nararamdaman ko yung init pag lumalabas ako ng bahay, ay nahahapo ako, parang nauubusan ako ng hangin. Ganun din po sa masikip na lugar. Uh, sana matulungan niyo po ako. Maraming salamat po. Kaya ito nga yung paliwanag natin dito. Alam nyo kasi, no, bago ko ipaliwanag yan, eh, yung binabahagi ko dito, no, uh, tungkol lang ito sa mga sintomas ng anxiety disorder. At saka yung uh, mga karanasan ko rin na naiintindihan ko kung bakit yan nangyayari. Dahil yung uh, mga pangyayaring ito, kapag ka hindi mo talaga ito naiintindihan, eh, yung mapang-asar mo na kaisipan at yung hindi mo makatwiran na takot, eh sila yung gumagana sa'yo. Kaya lalo kang nahihirapan. Kaya nga ipapaliwanag ko sa inyo kung paano ito nangyayari, kung bakit ito nangyayari. Ito kasing hirap sa paghinga, no? Sabi ko nga, kapag ka nagpa-check up kayo, tapos normal yung check up nyo, eh ang nangyayari kasi sa inyo, eh ito yung tinatawag nga na uh, tired nerves. Kumbaga yung nervous system natin, eh napagod. Ngayon, bakit siya napagod? Ngayon, napagod siya dahil nga sa mga stress na ginawa natin sa sarili natin. O yung nag-isip tayo ng nag-isip, o yung pinagtrabaho natin yung katawan natin ng walang pahinga. Mga ganyan ba? Kumbaga naipon na. Ngayon, anong kinalaman nito? Yung hirap nyo sa paghinga. E ang kinalaman po niyan, may kinalaman po yan kasi nga, yung nervous system natin, eh, ang function niya, isa sa function niya is yung breathing. Kaya nga sinasabi ko na ang may kinalaman is nervous system dahil nga yung nervous system is napagod. Kaya nyo yan nararanasan. Ngayon, kapag ka hindi nyo ito naiintindihan, malamang gagawa talaga ng kathang isip yung mapang-asar nyo na kaisipan na kayo ay meron ng malalang sakit.
Meron na kayong uh, uh, cancer sa lungs o aatakihin na kayo sa puso o kaya yung sinasabi nyo na baka hindi na kayo makahinga. Di ba? Yan po eh, uh, yan yung sina- tinatawag na kathang isip. Tapos magpa-follow up kayo ng paniniwala, no? Kaya kung nga sinasabi na kailangan nyong maintindihan. Kailangan nyong maintindihan na yung nararanasan nyo na hirap sa paghinga, eh, yan po ay symptoms lang ng anxiety disorder. Kumbaga yung anxiety disorder, hindi po siya sakit. At hindi po yan, parang ano kayo, parang ano kasi yan eh. Parang nahihilo ka rin o masakit ang ulo mo. Tapos kapag nagpa-check up ka, di ba normal? Di ba? Ngayon, kapag ka normal yung check up nyo, di ba magtataka ka kung bakit uh, nararanasan nyo yan? Bakit nyo, uh, bakit nangyayari yan? Yun, yung magtataka kayo o yung mag-iimbestiga kayo, magsisiyasat kayo sa kung ano yung mga nararamdaman nyo, nararanasan nyo. Iyon po yung another stress na dinagdag mo sa pagod mo na uh, nervous system. Sana nakukuha nyo kung ano yung ibig kong sabihin. Kasi kung, kung tatanungin nyo ko kung ano yung gagawin para mawala ito, eh wala kayong ibang dapat gawin kundi wala. Kasi nga, eh, halimbawa, oh, nahirapan kayong huminga. Alangan, anong gamot yung iinumin nyo? Alangan, iinom kayo ng gamot na para sa puso? O iinom kayo ng gamot na para sa lungs? Eh, wala nga kayong sakit. Di ba? Kailangan lang ito ng pag-intindi. Kaya po sinabi na wala kayong sakit. Kaya nga sinabi rin na normal yung check nyo kapag nagpa-check up kayo. Dahil nga yung nervous system nyo nga is napagod. Napagod yung nervous system nyo dahil sa stress. Yung stress na yun, eh, hindi nyo naman ito mararanasan, yung hirap sa paghinga, kung hindi nyo nga in-stress yung sarili nyo. Ganun lang po yan. Kasi yung anxiety disorder kasi, maraming ano ito, maraming trick, tricks yan. Kumbaga, parang minamagic lang tayo nito. Kung maniniwala ka sa kanya, magiging alipin ka talaga niya. Pero kung naiintindihan nyo kung ano yung mga pinagdadaanan nyo, hindi kayo, hindi niya kayo kayang alipinin. Kasi hindi na kayo susunod eh. Kung halimbawa ganyan, nahirapan kang huminga, sabi mo, sabi niya, oh, parang may nakabara sa lalamunan. Sabi naman nung isa, parang uh, mauubusan na ng hangin. Eh pag ganun kasi, eh ibig sabihin nun, gumawa ka ng uh, kathang isip na ang kathang isip is may nakabara sa lalamunan o merong o maubusan ka na ng hangin, di ba?
Eh, kasi kung ganun may nakabara o maubusan ka na ng hangin, hindi, mamamatay ka na niyan. Yun, yun nga ang sinasabi na yun ay katang isip lang na iyong pinaniwalaan. Kasi nga, hindi mo naiintindihan, kaya ikaw na mismo yung gumagawa ng ano, imahinasyon tungkol dyan sa nararamdaman mo sa hirap sa paghinga. Kasi ako, inaamin ko rin naman na yan ay naranasan ko rin yan. Eh, ilang beses na rin ako nag, nag-x-ray. Eh, wala naman nakita sa akin. Hindi naman normal naman lahat. Pati nga yung dugo ko dati, E C G, mga ganyan. Marami yung ano sa akin, lab test noon. Kaya nga, nagtataka nga ako, bakit ko nararanasan ito? Bakit ko ito, uh, bakit ito nangyayari? Di ba? Eh, hanggang sa nasagot din yung katanungan ko na ito ay isa lamang uh, pagod na nervous system. Kumbaga yung nervous system, kaya ako nararanasan yung hirap sa paghinga kasi nga, function niya rin yun. Yung breathing, kung tawagin, at saka yung heartbeat, at saka yung, kumbaga sa mga kaisipan is yung intelligence learning yan, yung sa physical naman is yung movement, tsaka yung senses. Yan po yung function ng nervous system. Yung nervous system, marami pong klase yan. Pero iisa lang yan silang lahat. Iisa lang yan silang lahat sa katauhan natin. Kaya kapag ka merong problema sa isa, lahat kasi damay yan. Kung hindi nyo kasi yan naiintindihan, malamang, eh, ma- ano ko to, matatakot talaga kayo dyan. Kaya nga ito, pinapaliwanag ko, na kapag ka nararanasan nyo yung ganyan, eh, gawin yung lesson, yung nauna nyong karanasan. Kumbaga, nahirapan na naman kayong huminga, di, imagine nyo na yung nangyari din yan sa inyo nakaraan, o isipin nyo rin na nangyari yan uh, kahapon, tapos ngayon naranasan nyo, eh ano bang dapat gawin? Eh siyempre, kailangan mo lang yan na ano, lakasan yung loob mo. Or, uh, kaya ko sinasabi na lakasan yung loob kasi yung isip nyo nga dyan, yung katang isip nyo, eh gagawa nga yan ng nakakatakot na kaisipan na baka kayo eh ma-stroke na o uh, hindi, uh, ano yun, yung atakin kayo sa puso o uh, yung hindi na kayo makahinga, ganun. Kasi ganun lang naman kasi talaga yan eh. Paikot-ikot, cycle kung tawagin. Kung hindi nyo ito nakukuha, eh malamang hindi nyo pa yan naiintindihan. Ngayon kung ah, naiintindihan nyo na, tapos hindi nyo pa rin nakukuha, malamang hindi nyo nagagawa ng tama. Ganun lang po kasi yan. Wala hong ibang gagawa sa sarili nyo para kayo eh uh, makarecover sa ganyang uh, pinagdadaanan nyo, eh walang iba kundi kayo lang din. Ako kasi, pinapaliwanag ko na sa inyo kung ano yung dahilan kung bakit kayo nahihirapang huminga. Dahil nga yan sa uh, nervous system na pagod. Ngayon, ulitin ko ulit, hindi nyo naman yan mararanasan kung yung nervous system nyo eh, hindi naman pagod, di ba? O hindi kayo gumawa ng mga stress na gawain. Kasi wala naman talagang ibang lumikha sa uh, anxiety disorder na ito, eh, kundi tayo lang din. No? Hindi lang kasi natin namamalayan eh. Kaya nga sabi ko, ang lagi kong nirerekomenda sa inyo, eh kailangan nyong magbago para yung uh, enerhiya ng anxiety disorder ay hindi nyo na malikha o hindi nyo na ma-produce. Di ba? Kasi kung hindi kayo magbabago, eh malamang patuloy nyong nililikha yung enerhiya niya, kaya patuloy nyo yan nararanasan. Kaya nga kahit sabihin nyo na uh, alam ko na, eh, hindi ka pa rin nagbabago. O di ba, yung mga discomfort, mararanasan nyo pa rin, di ba? Ang pinaka ano lang naman talaga dito eh, pinaka intense, yung pinakamalala is takot. Kasi yung takot, yan yung ma- magbablangko ka dyan eh. Yun yung yung uh, pupukusan mo eh. O gagawaan mo talaga ng paraan para yun eh hindi mo maramdaman. Pero ang, ang katotohanan kasi dyan, ang problema naman talaga dyan is yung gagawin mo o yung mga ginagawa mo na mali na hindi mo itinatama. Sana nakukuha nyo kung ano yung ibig kong sabihin kasi gaya ng sabi ko, wala hong ibang gagawa ng recovery nyo kundi kayo lang din.